Alright mga kapatid. At ito po yung ating topic ngayon, Salvation through Christ, He will keep my word. Yan. Ibig sabihin po dito sa title natin, no? Ang tagapagligtas talaga natin sa pamagitan ng ating Panginoon Kristo. Pero maililigtas tayo kung tayo po, ay sabi dito, He will keep, kung iingatan natin ang kanyang mga salita. Yan ay babasahin po natin sa mga kasulatan para hindi po tayo magkaroon ng maling pagkaunawa sa mga salita na ating pong uh, pinag-aaralan po dito. No? Yan po ay isang bagay na kailangan natin na pag-ingatan natin. Ano? Basahin muna natin ang talatang ito, no? Dito sa talatang ito, sa Juan fourteen twenty-three. Sumagot si Jesus at sinabi sa kaniya, kung ang sino man ay umiibig sa akin, tandaan po ha, pag umiibig tayo, hindi ito pag-ibig sa asawa, sa iyong girlfriend, boyfriend, no? Ito po ibang pag-ibig. Agape love, pag-ibig sa Diyos. Sabi dito, oh, sino man ay umiibig, umiibig sa akin at ang at kaniyang tutuparin ang aking salita, at siya'y iibigin ng aking Ama, at kami papasa kanya, at siya'y gagawin naming aming tahanan. So yan po ang ating uh, topic ngayon, sapagkat dito po sa mga nagtatanong po sa atin, ano ho, mula po kay, ito po yung ating uh, naka-line up na question na isusunod po natin ngayon, ano ho. Ilan na ba ang naka-intune sa atin? Okay. So ito po ay mula po kay Agrifino. Sabi niya, God bless po, uh, Brother Owen, gawa po kayo ng video kung nawawala po ba ang kaligtasan. Kasi po dyan, no, nagkakaroon ng pagtatalo ang mga relihiyon. Ang iba nawawala at ang iba ay hindi, parang hindi nawawala kasi yung salitang osas, once saved, always saved. O, tingnan natin kung ito yung aral ni Kristo o hindi. So, uh, sa pag-aaral nga talaga, talagang hinihimay, mahirap talaga itong mapag-aralan. Pero kung tayo matyagang naghahanap para nang sa ganun, yung kanilang itinuturo na osas, matanggap din natin. Pero kung wala tayong makikitang osas na pag ikaw ay sumampalataya, ligtas ka na, kahit ba ikaw ay magkasala, ligtas ka pa rin. Kasi ang sinasabi doon sa osas, kahit magkasala ka, in the future, yung future mo na gagawin mo pang kasalanan, bayad na rin daw yun eh. Ganun po ba? At yan ang ating alamin. Ang kagandahan naman po dito sa isa pa naman nagko-comment sa kay Ike's. Sabi niya, Brother Owen, matanong po, book ba ni Paul ang makakapagligtas sa atin? May sumagot naman, sabi ni Kennedy, ang Panginoon Jesucristo lang po ang makakapagligtas. Tama po yun, si Kristo ang magliligtas, pero sa paanong paraan tayo ililigtas ni Kristo? So kailangan din natin na isama yung ganung tanong. Hindi ho lahat na kung saan sumampalataya kay Kristo, eh, ligtas ka na. So kailangan mo makita pa rin ang pinupunto ng ating Panginoon Jesucristo. Bakit siya nangaral? Bakit siya napako sa krus? Bakit siya namatay? Bakit siya muling nabuhay? May mga prosesong ganun, di ba? Ang ginawa muna niya, nagpakilala siya. Di ba? Nangaral siya. O, di ba? At marami ang hindi tumanggap sa aral ni Kristo sa panahon na iyon. Bakit po?
Baka sa panahon natin ngayon, marami din na hindi tumatanggap na aral. Bagamat yung inaaral nila, ba, sinasabi na lang kay Kristo, pero nangyayari ay parang malayo yung salitang doktrina, aral at turo ni Kristo. Yung sinasabi nilang osas, yan ba'y talaga'y aral ni Kristo? Kaya titingnan natin, marami kasing mga sangay ang mga kasulatan, babaybayin natin yun kasi sinasabi naman ng Panginoon, kung tumalikod siya sa akin, hindi naman siya kalulugdan ng kanyang kaluluwa. So ibig sabihin, nawawala yung kaligtasan kasi pag sinabi ng Diyos mismo na hindi kalulugdan, di ba? Kaya nga, sabi ng Panginoon Jesucristo, mag-iingat daw tayo hanggang sa kanyang pagbabalik. Maging malinis tayo. Eh kung nadatnang kang marumi, ibig sabihin yung marumi, sa, sa salin na nagkakasala ka uli, kasi, kasi yung kasalanan, karumihan yun sa tao eh. Kaya nga hinango ka na doon sa uh, karumihan, nalinis ka na sa pamagitan ng dugo, ibig sabihin huwag ka na uling babalik doon sa dati mong lugar na kinalalagyan. Hinango ka doon. Inalis ka, pero kung babalik kang muli, doon talaga mawawala ang kaligtasan kasi ikaw mismo ang umalis sa biyaya ng Diyos. Ikaw yung umalis at ginawa mo pa rin, kaya nga ikay iniligtas doon, hinango ka doon para ikaw ay maalis sa kasalanan. Kaya nga sabi ni Kristo, hindi ako pumarito sa mga banal, kundi sa mga makasalanan. O di ba? Ibig sabihin, yung mga gumagawa ng kabanalan, ligtas na pala yun. Ang ililigtas ng Panginoon Jesucristo, yung mga di banal. Nagaget ba ninyo? O yan, umpisahan na natin. Kaya dito po sa nagtatanong po yan, o, sinasama, sabay-sabay ko na kasi nga po baka humaba pa yung mga discussion natin. Iisa rin naman yan. At yung nagtanong po kanina doon sa ating live, no, doon sa ating naging continuation po sa uh, pagbibigay. At iyan ang mga bagay na ating pong inaalam pa sa bagay na ito. Ano? Okay, so salamat po sa ating mga naka-intune ngayong araw na ito. Ngayon, ating basahin muna ito. Sabi dito, ano, ulitin natin. Alin ba na ang gusto natin basahin? Yung sulat ni Paul ba ang makakapagligtas? O ito yung uh, sinasabi ng iba na osas? Once saved, always saved. Kasi, ang pwedeng gamitin daw nila yan, ganito yan eh, no? Uh, basa muna tayo, no? Dito sa sixteen thirteen ng Acts ba yon? Tingnan nga natin, no? Sabi dito, <clears throat> sa thirty-one pala sa tayo magbabasa para mas mag- malinaw, no?
Sa thirty-one. So sabi sa thirty-one, sixteen thirty-one, at kanya, at kanilang sinabi, manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. So yan, talatang yan muna, no. Uh, diyan muna tayo mag ano. Pag sumampalataya ka, sabi doon, pag sumampalataya ka sa Panginoong Jesucristo, maliligtas ka, hagip na pa yung iyong sambahayan, pati yung iyong pamilya. May mga ganyang mga tanong na kung saan ay, ay, sumampalataya lang ako. Kahit hindi kayo sumampalataya, ligtas na rin kayo kasi sabi sa talata, hindi po ganoon ang pagdapat ang pag-unawa natin. Kasi yung sinasabi dito, no, noong sinasabihan ni Pablo itong isang kawan, kasi po akala nga ni nung kawan na ito ay nakatakas sila. Kasi nagkaroon ng himala kung bakit na nakala, nakalag ang kanilang pagkakagapos o pagkakulong doon sa kulungan ni na Pablo. Bagamat ito ay isang bagay na pinapakita na sila ay sinasamahan ng Panginoon. Pero kasi nga po, bakit magpapakamatay itong isang kawal? Kasi nga po, once na mag, mayroon kang na nakatakas na bilanggo, patay yung, <laughs> patay yung nag, nagbabantay. Kaya nais na lang niya na sa halip matorture siya, nais na lang niya magpakamatay, no? Pero sabi nga ni Pablo, nandito kami. Huwag mong saktan ang iyong sarili. Sabi, huwag mong, huwag ka magpakamatay. At yung pinaliwanagan siya, kasi hindi naman maidi-discuss dyan ni Pablo eh. Kasi nga si Pablo nagpapaliwanag, nagtuturo. Itinuturo niya yung kaligtasang matatanggap. Siyempre, naturuan mo na yun. Habang sila nagdi-discussion, siyempre, alam mo naman yun, umalis na doon si Pablo, hindi po aalis doon eh. Di ba? Kasi makikita mo na yung mga, mga bagay na yan eh. Kung kailan sila pinalaya, kasi gabi yan eh. O, di ba? O, yun, maaaring kinamagahan, eh, walang naganap na pagtakas na nangyari doon. So, ibig sabihin, yung nagbabantay doon, ay hindi yun ano, na nagkaroon ng, uh, yun nga. Kaya nga, maaaring isinama ito doon sa kanyang pamilya after na makalaya si na Pablo doon sa kulungan. Kaya sinasabi niya, sumampalataya ka sa Panginoon Hesus Kristo, maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambayanan. Kaya makikita natin sa pangangaral ni Pablo, ganito yan. Okay, so uh, unahin muna natin itong si Ike's. Matanong po, ang aklat ba ni Paul ang makakapagligtas? Alam niyo po, lahat ng isinusulat ni Apostol Pablo, yan ay itinuro ni Kristo.
para masulat. Basahin muna natin, no? Kasi baka sabihin nyo, yung aklat ang makakapagligtas. <laughs> Yung bagang sulat ni Pablo makakapagligtas. Hindi naman si Pablo ang magliligtas. Hindi naman yung kasulatan ang magliligtas. Alam mong isinulat lang naman yun. Yung sinasabi doon sa kasulatan, ano yun? Parang ganito, no? So, puntahan natin ang talatang ito, no? Sabi ni Pablo. Ang sabi ni Pablo diyan, yung kanyang mga sulat, ano? O, ito, puntahan natin dito. Sa Unang Korinto fourteen thirty-seven, kung iniisip ninuman na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo isinusulat ko, sabi ni Pablo, na pawang utos ng Panginoon. So malinaw po. So yung sulat niya, yung aklat na isinulat niya, no? Ay yung aklat na isinulat niya doon sa, ginawa niya aklat yun eh. Kasi sinasalansan niya yung mga sulat niya. Kaya ginawang aklat, no? Kaya yung mga sulat ni Pablo, naroon yung mga utos ng Panginoon. Ibig sabihin, yung mga nakasulat doon, pag binabasa natin, sinasalita pala yun ng Panginoon, salita. Na yung utos na yun, magkakaroon ng rema sa iyo, ibig sabihin, mararamdaman mo. Ma, mapapakinggan mo yung sinasalita ni Kristo sa pamamagitan ng sulat. Kaya nga sabi ni Pablo, ito balikan natin ha, isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon. So babaybahin natin yung mga utos ng Panginoon. Na yung sinasalitang iyon, iyon ang makakapagligtas sa atin. So malinaw po, hindi yung aklat, hindi si Pablo, kundi ang sinasabi diyan, yung doctrine, yung katuruan ni Kristo. Makakapagligtas pala yun kasi sinusunod mo yung mga sinasabi ni Kristo. Bagamat siya'y tagapagligtas, kahit sabihin mo sumasampalataya ka, ano, eh hindi ka naman sumusunod sa utos, wala din yun. Kahit sabihin mong osas, sumampalataya ka, once na sumampalataya, excuse me po, nasamid ako. Once na sumampalataya ka, sabi ng osas, no? Once saved, always saved. Parang ganoon eh. Once na sumampalataya ka raw, ay always saved. Ibig sabihin, forever ka nang ligtas. Eh, gayon ba? Eh, si Kristo pag nagturo sa kanyang mga aral, titingnan natin, no? Pag ikaw ba'y nagkasala sa kanya, oo, napapatawad naman eh, di ba? Pero pag mabigat na kasalanan, hindi na napapatawad yun. Eh, paano yun? O, di ba? So, normal pa magkasala kung ikaw ay nagsalita ng pagmumura. O, di ba? Meron namang isang mangangaral, puro mura ng mura sa bawat turo niya. Eh, ang tanong, ma- maliligtas ba yun? Kung sa bawat pangangaral niya nagmumura. Eh, may aral din pala doon sa bawat pangangaral mo, huwag kang maglalabas ng anumang salita na may halong ganong salita na pagmumura. Bawal po yun eh.
Yung salitang ulol. Tingnan natin nga, no, yung salitang ulol. Kasi may sinasabi diyan sa kasulatan na, ano, basahin nga natin yun. <laughs> Medyo masakit nga po yun, ano, masakit pakinggan. Pero sa si Kristo kasi po may sabi niyan. Basahin natin. Sabi dito, no? Mateo five twenty-two, Datapwat sinasabi ko sa inyo na ang bawat mapuot sa kanyang kapatid ay mapapasapanganib sa kahatulan. At ang sinumang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, ay mapapasapanganib sa Sanhedrin. At ang sinumang magsabi, magsabi, ulol ka, kasi yung mga term na yan, nung unang mga panahon, yan ang mga term, pag sinabing ulol, salitang mga ma, ma, masasamang salita, iisa rin ang mga term niyan, eh, di ba? Mapapasanga panganib ah, sa impyerno ng apoy, o di ba? So, kailangan ingatan mo ang pagsasalita mo ng mga bagay na ganyan. Okay? So, ngayon, dahil uh, yan na po ang sagot natin. So, continuation ulit tayo mamaya at part two po tayo. Sayang, mabibitin na naman po kayo, no? So, itutuloy po ulit natin ito maya-maya. At meron lang po tayong ihahatid. At emergency po ito. Kaya, uh, as sad to say, sorry. Pero huwag kayo mag-alala, itutuloy po natin yung mga iba pang katanungang ito nating sasagutin dito sa ating channel. So, itutuloy po natin sa part two itong Salvation through Christ, He will keep my word. Salamat pong muli sa inyong lahat. God bless you po sa inyong lahat.